Ting namin dito sa harap ng W H O ang aming mga karaingan. Dapat po ang kalusugan ay hindi ginagawang negosyo. Tama po ba yon, mga kasama? Serbisyo sa tao! Serbisyo sa tao! nineteen forty-eight pa po naitatag ang W H O. Sinasabi nila noon na iaayos ang sistemang pangkalusugan dito sa Pilipinas. Pero ilang taon na, seventy-six years na po ang nakakararaan. Palala ng palala ang kondisyon ng sistemang pangkalusugan dito sa ating bansa. Anong silbi ng W H O sa kalusugan ng mamamayan? Meron ba? Serbisyo sa tao! Ginagawang kalakal. Parang ginagawang kalakal ang kalusugan, ang pagkakasakit po ng ating mamamayan. Pahirap ng pahirap ang kalagayan, lalo na ang ating mga mahihirap para sa pag-akses ng isang mahusay na serbisyong pangkalusugan dito sa ating bansa. Kaya marapat lamang na nasingilin ang W H O sa hindi paggampan dapat sa kanyang tungkulin para pagbutihin ang kalusugan ng mamamayan at ng buong mundo. Kaya kami po ay mula sa Health Alliance for Democracy, mula sa International League of People's Struggle, mula sa Philippine Health Movement, mula po sa Council for Health and Development, mula po sa mga manggagawang pangkalusugan, mula sa Alliance of Health Workers, ay nagsasama-sama ngayon para po manawagan sa gobyerno, manawagan dito sa W H O.
Na bilang isang pribilehiyo. Kapag wala kang pera, pasensya ka na. Wala kang kalusugan. Samantalang yan ay isang batayang karapatan. Kaya nananawagan po kami sa mga pulis na naririto ngayon. Hindi po kami manggugulo, kaya hindi ko po maintindihan. Napakadami ng pulis. Hindi po sa hindi to Freedom Park. We all have a right to free assembly anywhere in the country. This is a free and democratic country. Freedom Park is not designated in any particular areas. Freedom Park is anywhere where we can speak free, freely and about our ay gawin ang kanyang trabaho. Ngayong taon, ang kanyang inisyatiba lang para maging malusog? Responsibilidad lang ba ng bawat isa para maging malusog? Responsibilidad po ito ng pamahalaan. Kaya kaya kami po ay naririto para rin tanungin, bakit ang slogan ng W H O ay patungkol lamang sa My Health, My Right?